Ngayon, Diwato.
Ay, oo.
I'm so proud of you.
Ano talaga yan? Nagpaano ko, nagpariban. Pinariban ko yan.
Ang pretty mo today.
Thank you.
Ito yung lobby namin. Yan yung lobby.
Hirap naman ng buhay, ano?
Ayan.
Buhay trabahador.
Oh, sino yun?
Pagkaro-karwas na lang.
Lo. <laughs> Naka-brown shoes na si Diwato. Diwato! <laughs> Kamusta? Ang ginagawa mo?
Vlogger na naman. Hanggang dito yun eh.
Oh, ang ganda ganda ng racket mo ngayon, Diwato.
Hinahabol ako ng mga vlogger.
Akala ko ba magmamaksim ka?
Ah, ayaw ko mapalo ng tubo.
<laughs>
Dito na lang ako kahit magkano lang po.
Grabe, talagang lumalaban ka ng patas na, Diwato.
Okay na ako dito. Kailangan talaga.
Yung parehas na laban niya mga ganyan. Nagkakarwas ka o sarili mo yung sasakyan yan?
Ito yung sasakyan ko dati kaso Binenta ko.
Binenta mo? Panibagong racket na naman yan.
Ito, magano na lang ako, nagkarwas boy na lang ako.
Pero ang ganda ng sasakyan na to, ha.
Hmm? Ay, oo.
Sana tumagal ka na dyan, Diwato.
Ay,
Kasi yung mga vlogger doon, hinahanap ka talaga.
Kaya nga ako umalis doon. Daming basher. Dito siguro walang magbabasa akin.
Pero nakikita ko yung mga haplos-haplos mo sa sasakyan, Diwato. Talagang napakapulido, ah.
Kailangan talaga yun. Nagtatrabaho ako, kailangan ko ng pera.
Guys, Diwato, ang ganda ng shoes mo, Diwato, oh.
Ay, di ko nahubad. <laughs> Ay, ito pala yung ano, para match dito sa kulay ng sasakyan.
Ay, first time ko lang nakikita, Diwato, na nagkakarwas na naka-leather shoes. Ayun, oh, naka-point. Naka-point pa, oh.
Kasi nga kulay yellow, dapat kulay yellow din yung shoes ko.
Tubig, Diwato, nagsasayang ka?
Ay, ba't di pinatay ng ano doon, ng boy?
Diwato, baka matanggal ka na naman dyan sa bagong pinasukan mo, ano.
Ay, oo nga pala eh. Ano ko na dito, baka makita ko ng manager.
Diwato, muna na ako, ha, nadaanan lang kasi kita eh. Di mo ako basher eh. Talagang supporter mo ako eh.
Ano bang pangalan mo? Ba't lagi mo akong nadadaanan?
Albino. Albino. Nandito ka na pala sa Pampanga.
Hindi ka pumunta doon sa ano, Mahiwaga?
Hindi pa.
Maganda daw doon.
Mahiwaga, Diwata, Diwato. Parang,
Saka may engkanto daw.
pero ang pretty ng bangs mo ngayon, Diwato.
Ay, oo.
I'm so proud of you.
Ano talaga yan? Nagpaano ko, nagpariban. Pinariban ko yan.
Ang pretty mo today.
Thank